Magandang umaga mga ka-love spells. Gusto niyo ba na mas lalo kayong mahalin ng inyong minamahal? Pwes, kung yan ang gusto niyo, um, mag-represent tayo ng isang simpleng ritual at simple lang din ang mga kailangan natin. Ang kailangan lang natin ngayon ay isang basong tubig. So, napakasimple ng ating kailangan. Ang kailangan lang natin ay maging handa bago magsimula, iwaksi sa isip ang anong problema at mag-concentrate. Titigan ang baso ng tubig, so titigan natin. Pumikit at ibuhos ang nararamdamang pagmamahal sa taong gagawa ng ritual. So pikit tayo, tapos ibuhos natin ang ating nararamdaman, mag-concentrate, isipin natin ang ating minamahal. Ito ay para mas mahalin ka niya lalo upang mas lumalim ang pag-iibigan niyo at iparamdam niya sa iyo at ipakita ang pagmamahal niya sa iyo. So hawakan ang baso ng dalawang kamay. Isipin ang taong minamahal mo. Uh, isipin, ipasa sa baso. Parang ipinapasa mo sa baso ng tubig ang pagmamahal mo sa taong nasa isip mo, nasa puso mo. Pumikit at imaginein ang mahal mo at isipin na magkasama kayo. Sabihin mo sa kanya lahat ng gusto mo sabihin at lahat ng gusto mo gawin niya para sa'yo. Halimbawa, uh, Renz Cruz, mahalin mo ako ng labis, higit pa sa buhay mo. Habang buhay mo akong mamahalin, ipakita mo na at iparamdam lagi sa akin ang pagmamahal mo. Huwag ka nang titingin sa ibang babae, ako lamang sa puso mo. Iwan mo lahat ng ibang babae at ako lang ang mahalin mo. So, ganon. Halimbawa, ganon. So, pwede kayong mag-construct ng sarili nyong uh, kahilingan, kung ano yung gusto nyong hilingin. Imaginein mo na aalis na siya. Dapat sa imagination mo, siya lang ang aalis. Ikaw ay mananatiling nakaupo. Kapag sa isipan mo ay umalis ka rin, di gagana ang spell na ito. O may maling ginagawa ang mahal mo, o may maling nangyayari sa inyong relasyon. Kapag nangyari yon, ikalma mo ang iyong sarili, itapon ang tubig at umulit ka. Sabihin mo sa kanya na nais kong ayusin ang ating relasyon at gusto ko na magpag, makipag-cooperate ka. So, pagkatapos nun, pag nagawa nyo na ng tama, um, uh, siya lang ang umalis sa inyong imahinasyon, idilig ang tubig sa buhay na halaman. Mas maganda kung ang kung puno ang inyong pagdidiligan. Pwede rin nyo itong inumin. Gawin tuwing Miyerkules at Biyernes gabi bago, bago matulog. So yan po, sana ay makatulong sa inyo ang ritual na ito. Maraming salamat sa inyong panonood at patuloy na pagtangkilik. Hanggang sa muli, bye-bye!